Okay, welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph731 TV. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick ang subscribe button at ang notification bell. Okay, bibigyan po natin ng reaction video po yun ng comment sa channel natin. At ikinumpara ba naman ang engine oil sa cooking oil? O, kaya daw may kickstarter ang KLX, sabi niya. Kasi daw namumuo daw yung langis. Kinumpara sa mantika, namumuo daw po yung langis ng ating makina at nasa ibaba. Kailangan daw gamitin ng kickstarter para mabasa yung block. O, okay. Unang-una sir, may mga motor na walang kickstarter. Pangalawa po, at may oil pump ang KLX. Pansinin niyo KLX 140 walang kickstarter, di ba? Oras na click niyo yung push start, bobomba na po yung langis yan. Mas mahina pa nga ron eh. Palagay ko sir, hindi mo napanood yung video, yung full video. Binuksan ko yung mga topic cover. Nakakailang sipa na ako, hindi pa umaakit yung langis kasi kulang yung bilis ng ikot ng sigunyal para mapabomba yung langis. Yan. Kaya nga may electric start, di ba? At may vlog po tayo dyan, panoorin mo mabuti. Okay? Ang kickstarter po at ang purpose lang talaga niyan is for emergency use only. Kaya nga may electric start eh. Maniniwala ako kung walang electric start ng KLX, puro kickstart lang. Yun ang primary na gagamitin mo para mapaandar siya. Pero mali po sir yung comment nyo na parang ay, ano tawag doon? Kinumpara nyo sa cooking oil at sa engine oil. Ang cooking oil po pag malamig namubuo talaga yan. Pero ang engine oil hindi po. Dahil ang engine oil, meron po tayong tinatawag na multigrade. Yun yung, ano yung multigrade? Yun po yung may nagsisimula sa 0, 15, 20, yan. Tapos yung, yan yung gagana sa low temperature. Yung pag may nabasa kayo sa bote ng langis na 0, 0, 15, 20 o kaya 10, yan. Tapos yung sa dulo naman number 40. Ibig sabihin nun, 40 or 50 may mababasa kayo sa mga engine oil. Ibig sabihin, pag na-reach yung temperature, yun po yung operating temp ng langis. Okay? Kaya wala pong katotohanan yung cooking, parang cooking oil. Nasa ilalim daw yung langis. Kaya daw kailangan daw kickstart muna pag umaga. Good luck sa iyo sir pag nabasagan ka ng clutch gear, napakamahal niyan. Okay, panoorin mo sir mabuti yung ating video para maliwanagan ka, okay? Sa mga hindi pa po nakasubscribe, paki-click naman po ang subscribe button at ang notification bell. Binigyan ko lang po reaction video yung comment ng ating, hindi mo alam kung supporter natin to o basher.
Basta sinagot lang po natin ng tama. At sa pagmimekaniko, sa tagal ko nagmimekaniko, wala po tinuturong ganyan. Kahit po sa libro, wala po. Nag-aral po ako pagmimekaniko. De sana pati yung mga kotse po, di ba, may kickstarter para <laughs> umakyat lang sa block, di ba? Kaya nga po may oil pump, di ba? Kaya may electric start para mas mapadali ating buhay. Hindi po totoo yun na kapag umaga, kickstart muna. May vlog po tayo dyan. Watch nyo lang po. Okay? Maraming salamat and bye-bye.